May nangyaring hindi pangkaraniwan sa Tianjin, China na pilit na dinideny ng kanilang gobyerno. Alam niyo ba na posibleng nakita nila ang pinakasikreto at advanced na aircraft ng U S military? Mamaya, ibubunyag ko sa inyo ang posibleng koneksyon ng event na ito sa mga nangyayari sa West Philippine Sea. Pero una, pag-usapan natin ang misteryosong U F O na nakita sa Tianjin. On September eleventh, twenty twenty-four, nagkaroon ng malaking gulo sa Tianjin Binhai International Airport. Bakit? May nakitang hindi maipaliwanag na flying object sa kalangitan. Ayon kay Ross Collard, isang respected journalist, may mga fighter jets pa raw na pinadala para suriin ito. Pero mga kaibigan, hindi lang basta U F O ang pinag-uusapan natin dito. This could be the legendary T R three B, ang pinaka-advanced at sikreto na aircraft ng U S military. Wait a minute. What would a T R three B be doing in Chinese airspace? Isipin niyo, habang nangyayari ito sa China, may mga importanteng developments din sa West Philippine Sea. Ayon sa National Maritime Council, nagpadala na ang Pilipinas ng mga barko ng P C G at A F P sa Escoda Shoal. Si Alexander Lopez, tagapagsalita ng N M C, ay hindi nagbigay ng detalye kung ilang barko ang pinadala o kung anong klaseng mga barko ang ginagamit. Para daw manghula ang China, hindi na daw sila magbibigay ng details sa public, which is a wise move kasi alam natin na may pagkamarites ang China. Pero alam natin na hindi lang P C G ang nandoon, pati A F P ay present din. Pero sandali lang. Bakit kaya biglang nagpadala ng maraming barko ang Pilipinas? Mukhang papalag na ang ating puwersa this time for real. Kung ganun nga, ang tanong ko sa inyo, handa na ba kayo sa escalation na pwedeng mangyari? And alam nyo ba na noong nakaraang linggo, umalis ang B R P Teresa Magbanua sa Escoda Shoal? Ayon sa reports, kailangan daw ng repair at medical attention ng crew. Pero suspicious, di ba? Especially after the China Coast Guard's recent aggression. Binangga pa ng China Coast Guard ang ating barko.
Mukhang busy ang China Coast Guard sa pagbangga ng mga barko natin. Kaya siguro madali silang nalusutan ng mga U F O, and ang nakakatawa pa ay they did classify them as drones sa public. More than ten hours nakalutang sa air, guys. Anong klaseng drones yon? Something doesn't add up. Now, ito pa ang nakakagulantang. Sa Amerika, may nuclear missile testing na nangyayari. Ang Minuteman three, isang intercontinental ballistic missile, ay kayang umabot ng hanggang Russia. Ito daw ay sagot nila sa lumalaking threat ng Russia at China. Parang araw-araw, mas lumalapit tayo sa World War Three. Kasi kamakailan lang, isang U S Admiral ang nag-announce ng tatlumpung pahina na plano para sa isang posibleng gyera with China tatlong taon mula ngayon. Isipin nyo, mga ka-Pulse Point, bakit sabay-sabay ang mga events na ito? May malaking plano kaya ang U S? Ngayon, balikan natin ang secret aircraft na ito. Alam nyo ba na ang aircraft na ito ay sinasabing may anti-gravity technology? May mga nagsasabi na ang T R three B daw ay resulta ng reverse engineering ng isang alien spacecraft mula pa noong Roswell Incident noong ikalabinsyam na siglo. Pero tandaan, wala itong official confirmation. Kilala rin ito bilang Black Triangle, isang rumored na top secret aircraft ng United States. Maraming nagsasabi na nakakita na raw nila nito. Inilalarawan nila ito bilang triangle-shaped, halos walang ingay at may kakaibang ability na mag-hover at kayang mawala sa isang iglap. Ayon sa mga teorya, ang Black Triangle daw ay gumagamit ng anti-gravity technology. It supposedly reduces the effects of gravity by as much as eighty-nine percent, na nagbibigay daan sa mabilis at tahimik na paglipad. May mga nagsasabi na ang Black Triangle daw ay ginagamit sa mga covert operations ng military. Parang yung mga politiko natin, no? Tahimik lang, pero biglang mawawala palipat ng partido. Mga ka-Pulse Point, ano sa tingin nyo ang totoong pakay ng U F O sighting na ito? Show of force kaya ito ng U S para ipakita sa China na kaya nilang pumasok kahit saan, kahit kailan? O baka naman may ibang dahilan?
Pero mga kaibigan, may isang bagay pa akong dapat sabihin sa inyo. May leaked information ako tungkol sa tunay na capabilities ng Black Triangle na maaaring magpaliwanag kung bakit kinakabahan ng China. Ito ay tungkol sa... Ay nako! Mukhang may kumakatok na sa pinto ko! Baka ang mga Men in Black na! Abangan nyo na lang ang susunod na video para malaman ang buong katotohanan. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi kayo ma-miss out sa mga ganitong explosive revelations. Ingat tayong lahat! At tandaan, kapag may nakita kayong triangle sa langit, baka T R three B na yan, o baka naman panibagong Chinese Lantern Festival lang. Hanggang sa susunod, PulsePoint P H signing off!